Silip lang yan kung saan kami. Teka, baliktad. Dito kami kasi
Three, two, one.
Hello, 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 hello everyone! It's me again, inyong kusinerang Ashumera. And for today's video guys, magluluto po tayo ng sinangag with cabbage. At hindi na ako magpaligoy-ligoy pa guys. So tara na, simulan na natin ang pagluluto. But first, we're going to start with our ingredients. So mag-prepare, i-prepare muna natin yung mga ingredients natin gagamitin. So ayan guys, naghiwa ako ng uh, cabbage na maninipis lang, and then sibuyas, maliliit na hiwa din, and our garlic. So gumamit ako ng tatlong pirasong garlic guys. So hiwain lang din natin ng maliliit yung ating uh, bawang. And then uh, after that, iset aside muna natin, and we're going to do our next ingredients. So, ang ating kanin. So, by the way guys, ang ginamit kong kanin is brown rice. Pero mas masarap sana siya kung uh, white rice. And then, magbati tayo ng dalawang pirasong itlog. So, next natin gagawin is uh, paghahaluin natin yung itlog at saka yung kanin. So, gumamit ako ng uh, disposable gloves para mapaghalo ko silang maigi. After natin mapaghalo yung kanin at saka egg, set aside lang po muna natin. And then, let's proceed to our gisa portion, char. So, naglagay lang po ako ng konting mantika sa mainit na kawali and ginisa ko na yung bawang. Ako guys, pag nagigisa, nagsisimula talaga ako sa bawang. And then, ilagay ko na rin yung ating sibuyas. So, igigisa lang natin hanggang mag-translucent yung ating uh, sibuyas. And then, let's add the uh, cabbage, ating uh, repolyo. So, igigisa lang natin siya ng saglit guys, kasi yung cabbage mabilis lang naman maluto. So, ayan, titimplahan ko na siya ng uh, uh, seasoning, asin at paminta, and then set aside lang po muna natin. Next is, in the same pan, maglagay ulit tayo ng mantika o kaya butter, and igigisa natin yung kanin na may itlog. So, lulutuin lang natin uh, yung kanin na may itlog guys. Ayan. So, ganon.
Then, nilagyan ko ng oyster sauce yung ating uh, kanin. So, konting oyster sauce lang muna guys nilagay ko. At saka meron din pala siyang soy sauce. Hindi ko lang na-include sa aking video. And after that, ilalagay na natin yung ating ginisang repolyo. So, paghalo-haluin na natin siya guys. Next, nilagyan ko po ulit ng uh, konting oyster sauce para lang makuha natin yung timplang gusto natin. And then, tinimplahan ko na rin siya ng uh, uh, asin, paminta, and other seasoning. So, kung napansin nyo, dalawang beses ako naglagay ng seasoning kasi nga nung una, konti lang. So, yung timpla niya guys, i-adjust nyo lang sa, depende sa panlasa nyo. And ayan guys, luto na po yung ating sinangag with cabbage. Happy eating!
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.